Gandang morning, mga amigo. Ayan, no. So andito tayo ngayon sa bayan ng Uson. So naisip ko na, o naisip namin na gumala naman hindi dito sa ano, sa highway, kundi doon sa loob ng Uson Masbate. Kaya kung gusto nyo kami masubaybayan sa ating travel, please follow and subscribe. Kaya tara na, kay medyo mainit na, mga amigo. <laughs> So ayan, mga amigo, dito tayo ngayon sa elementary ng Crossing Elementary School, Uson. So ito yung Buenavista, dito tayo. Ito yung poblasyon kasi nila, ano. Yan, dito yung basketball court nila, dito sa Crossing. Matagal na rin hindi tayo nakakapasok dito, mga lodi, kaya samahan nyo kami, gagala tayo dito para makita natin, ano. Ayan, no. Wow. Shoutout na lang sa mga taga barangay, taga Uson Masbate. Ayan. Isang bayan po ito, no, mga amigo. Bayan ng Uson Masbate. Ay, taga rito pala si ano, si Nine Just Moto. No? Shoutout nga pala sa iyo, amigo. Nine Just Moto, ang gwapo nating amigo. At syempre, mga amigo, habang nagta-travel tayo, shoutout muna tayo, no? Shoutout nga pala kay Jason Mondido. Ayan, mga taga Barangay Malubago, mega shoutout. At syempre kay Bibi Almanzor, Saison Sipalay. Yan, mega shoutout kay Bonifacio Albru. Shoutout din Jobel Tumakas, mega shoutout sa iyo, idol. Kay Jojo Amante Alba, mega shoutout kay Reggie Ayuhan Bernales. Oy, idol, paupo naman ako sa imo pangisda, Agoy Rode. <laughs> At syempre kay Joel Puentes, mega shoutout kay Rowena Almansor. Yan, mega mega shoutout. At syempre kay Almon Almansor Vlog. Yan, dami, pamilyang Almansor pala to. Yan, mega mega shoutout sa inyo ng mga amigo, no? At kay Jomar Abis Tamayo. Ayan, shoutout na lang sa inyo, mga amigo. At syempre kay Nine Just Motor World Jesus Vlog. At kay ano, Miguel Grotas, mga taga Ticao at Burias, shoutout na rin sa inyo, mga amigo. At kay Joel Puentes at kay Ka-Alert. Ayan. Shoutout na lang sa inyo, mga amigo, no? At kung gusto niyo magpa-shoutout, comment below para sa next vlog, isya shoutout kita, no? At syempre shoutout din kay Yena Tagihanon. Yan, mega mega shoutout sa ating kaibigan na OFW. Ayan, ingat dyan, mama. Yan, mag-ingat ka dyan lagi. At syempre, sa mga naghahanap pala ng murang gown, ano, at pwede rentahan dito sa Masbate, PM nyo to si ano, Maylin Munoz, mga amigo. Nagpaparenta siya ng mga magagandang gown. Ayan. Saan sulok ka man dito sa Masbate, pupuntahan ka niya, no? Ayan, nandyan yung ano niya, yung page niya, Mix Gown Collection. So i-PM nyo na lang, mga lodi. <laughs> So eto na, mga amigo, andito na tayo sa kabayanan ng Uson Masbate. Ito na yung poblasyon, ano? Yan.
So dito naman tayo mag-iikot-ikot, mga lodi, kasi matagal na na panahon hindi na tayo nakagala dito. Kaya ito, pasyalan muna natin dito, ano. Yan, para makita natin kung ano yung itsura. So kung napansin natin yung kalsada, giba-giba pa rin. Ay, giba-giba. Mga crack-crack lang pala, no. Ayan. So dapat habang tumatagal yung panahon, dapat gumaganda. Di ba? Kasi mahirap na mapag-iwanan, mga amigo. Ayan, shoutout nga pala sa mga taga rito, ano? Kung taga rito ka sa Poblacion Uson. Ayan, ito yung munisipyo nila. Ayan, oh, ang ganda. Kaya lang ang problema, dapat ang munisipyo nila dapat nasa labas na lang, no? Kasi ano kasi ito eh, nasa loob, mga amigo. Kasi kaya kung may ano ka, may appointment ka, pupunta ka pa dito sa loob, mga amigo. Yan. Dapat doon na lang to sa labas yung ano nila, yung munisipyo, para hindi mahirapan yung mga tao na pumunta pa dito, ano. So itong bayan na to, mga amigo, napakatahimik. Kung gusto mo tumira sa hindi maingay na bayan, yan, di pwedeng pwede ka dito, mga amigo. <laughs> Yan, parang ano kasi ito eh, village, no? Yan, napakatahimik lang. Yan, maganda rin manirahan dito, mga amigo, kasi napakabait ng mga tao dito. Huwag nyo lang galitin kasi kumakain sila ng tao. Agoy, Rodi. <laughs> So ikot-ikot lang tayo dito, ano. Ikot-ikot lang tayo, mga amigo, kasi matagal na na panahon hindi na tayo nakapaggala dito. Kaya naisip natin na mag-ikot-ikot na lang muna dito. Ayan, no. At nga pala, kung nakita mo yung bahay mo, comment ka naman dyan para naman makilala ka namin. At nga pala, kung gusto nyo masubaybayan yung ating mga travel, mga gala, mga vlog, kasi lagalag tayo dito sa Masbate, ano? Please follow and subscribe. Wala naman bayad dyan, mga amigo, kaya ano pa. Please follow and subscribe na. Baka bayan mo na o barangay mo na yung ating gagalaan, ano? Ayan, no. <laughs> So shoutout na lang sa mga taga Poblacion Uson Masbate, ano? Ayan, no, andito tayo ngayon, nag-iikot-ikot sa bayan nyo, mga amigo. Ayan, no. Wow, ang ganda talaga dito, mga lodi. Wala ganong ingay dito, mga amigo. At syempre, tanghaling tapat na tayo nakarating, ano? <laughs> Ayan. So dito, meron silang basketballan. Agoy, maganda magkanam pag mga irog sini na oras, mga amigo, mga alas 12 tapat, ano? <laughs> Alinda talipapa, ayan, no. Yan, kaya lang wala ganong tao niya na, ano? Tag mga daragko ang mga balay didi, mga lodi. Ayan. Kasi nga, ano, bagang village gani ini, mga lodi, na ang area didi sa Uson Poblacion, ano? Yan, kita nyo naman. Lalaki. Ang iba, mga sinaunang bahay pa, pero napakaganda pa naman.
At dito maraming mga iskinita, kita nyo naman. At kung mapapansin nyo mga amigo, madalang yung mga sasakyan na dumadaan. Yan, kita nyo naman. Wala tayong kasabayan, wala tayong kasalubong na sasakyan na dumadaan. Itong lugar na to ay talagang napakasilensyo mga amigo. Wow, grabe gani. <laughs> Siguro pag mag-istar ako, dili ako madugay mga amigo, kaysa nakikita sa ribog. No? Yan. Pero kung gusto mo maggala-gala lang dito, pwedeng pwede naman mga lodi. Ayan. So, diretso tayo doon, no? Parang merong, ito ata yung port nila. Ayan, no? So, dito muna tayo sa tabing baybayin nila mag-ikot-ikot. Ayan, no? Wow, ganda. Yan. At syempre, mamaya mga lodi, ayun, nakita na natin yung baluarte. Yan. So, doon tayo pupunta, ano? Yan. Para makita natin yung view dito sa Poblacion Uson. Especially dito sa tabing baybayin nila, no? Ayan, no? So, dalawang kalsada pala dito. Ayun, no? Kita nyo? So, mali yung pasok natin. So, doon ata yung kalsada papunta doon. So, tara mga amigo, samahan nyo ako para makapunta na tayo doon. At syempre, magkuha-kuha na tayo ng video-video. Magkuha-kuha na tayo ng <laughs> video-video. Mag-video na tayo para makita na natin yung view dito sa kanilang bayan mga amigo. At nga pala itong bayan ng Uson, dinarayo to mga lodi dahil nga sa ganda ng view dito sa Baluarte, no? Hindi ko alam kung Baluarte ba o Balawarte. Yan, i-correct nyo na lang ako mga lodi, ano? Ayan, so kung gusto nyo mamasyal dito, pwede pwede mga amigo, ano? Wala namang bayad dito. Ayan, no? So pwede tayong mamasyal dito na hanggat gusto natin. At syempre kung ayaw nyo naman mamasyal, suportahan nyo na lang yung ating gala mga lodi, ano? At igagala ko kayo. Kasi lagalag tayo sa sulok ng Masbate, mapabarangay man yan o bayan man yan, ano? Yan, kaya suportahan nyo sana yung ating account mga amigo. At syempre yung ating YouTube channel. At thank you nga pala, no, lumalaki na lalo ng husto yung ating YouTube. Yung YouTube channel natin. Thank you sa mga sumuporta, no? Especially sa ating mga kababayang Masbateño dyan. Thank you, thank you ng marami mga amigo. Yan. So hindi tataas yung ating subscriber kung hindi dahil sa inyo.
Boss, daw mo nakuha. Wow, danggit, daragko. Nice. Dada. Isa di daw ni. Makiusyoso na kita di kay Busing.
Ayun, dawi naman. Buruhay pa, boss. Wow, grabe. Ay, manamit oh.
Takas.
Namit yung si Escabeche. Kita niyo naman oh. Buhay pa, patay na. Ayun oh. Wow, ang lupit.
So, paano mga amigo, hanggang dito na lang yung ating video at kung gusto nyo masubaybayan yung ating mga travel, mga gala, mga vlog dito sa Masbate, mag-follow at mag-subscribe para naman kung meron tayong bagong upload, ma-update kayo. Ako nga pala si Dodzkie Motovlog na hindi pa sikat pero laos na. Bye-bye mga amigo!